Mula sa puno, ipinaiinom ni Harlito sa misis niyang si Maria.
Ang dugo niya sa pag-atake two hundred over one hundred ten. So akong gipainom tulo ka adlaw sa ato pa siyam ka baso ang nahurot.
At napaaba Ginoong Maria raw siya sa resulta.
Napasalamat ko sa ato ang makagagahom atong Ginoong Dios. Pag B P niya one hundred forty over ninety.
Sukad sa pag-inom nako sa kuan kanang saging, wala naman ko mag-atake sa high blood.
Dahil sa kanilang testimonya sa kanilang barangay, marami tuloy gumaya.
Tibo gid siya kay nasulayan na sa akong mama, sa akong papa, sa akong maigsuon.
Sa una, pa-B P ko one fifty over ninety, karon one twenty over eighty.
Katunayan, sa mga bakuran, kapansin-pansing maraming tagpas na puno ng saging. Ang iba nga, halos hindi na pinapansin ang bunga. Ang B P ni Junisa, umabot daw ng one hundred eighty over one hundred.
At kumakain ng karneng baboy at saka laman loob, paborito ko yan. Sakit yung katawan ko. Yun ang nakuan ko sa high blood.
Pero mula raw nung inaraw-araw niya ang pag-inom ng tubig saging, hindi na raw siya uminom pa ng kanyang maintenance. Na malaking kabawasan din daw sa kanilang panggastos, lalo't umaabot ito ng four hundred pesos kada buwan.
Ubos ang blood pressure ko na one seventy over ninety.
Pero may basihan nga ba sa siyensya at medisina na ang katas mula sa puno ng saging nakapagpapababa ng blood pressure? Ligtas nga rin ba itong inumin? Ang isa sa mga puno ng saging na pinagkuhanan ng tubig ni Harlito, sinuri ng isang botanist o eksperto sa mga halaman.
Kuha po tayo ng sample ng tubig para po ma-test sa laboratory, ma'am. Kailangan po natin ng isang litro.
Ang nakolektang tubig dinala sa Mindanao State University Iligan Institute of Technology kung saan ito sumailalim sa tinatawag na phytochemical screening.
I need to evaporate this. So five evaporating dish per sample.
Kinabukasan, lumabas na ang resulta.
Positive for alkaloids, flavonoids, saponins, tannins, and steroids. Properties niya, pwede siyang antioxidant, antimicrobial, anti-inflammatory, antifungal, antimitotic, no?
Ito mga idol, mabisa tong gamot na.